So ito, good news bago matapos ang taon, no? Lalo na para sa mga supporters ng Aksyon Demokratiko at nung last election yung tandem ni Yorme Isko at Doc Willie Ong. Kasi po parehong namamayagpag sa senatorial survey si Yorme at si Doc Willie. Ito po ang latest na nilabas ng Publicus Asia, okay? Senatorial survey para po sa midterm election sa 2025. O sa kanila pong survey, ang nangunguna pa rin, number 1 pa rin, si dating Pangulong Rodrigo Duterte with 47% voting predisposition. Okay, so siya po yung nangunguna. At hindi pa tayo sigurado kung tatakbo siya, kung ano ba yung plano niya. Siyempre medyo nagkakasakit na din, medyo matanda na rin si dating Pangulong Digong. O, pero ang dami kasing mga issue na lumalabas. So 2024 malalaman po natin kung ano ba yung kanyang political plans. Okay? Sumunod, number 2, si Erwin Tulfo with 43%. So sa lahat ng mga lumalabas na survey, parati pong mataas si Erwin. Kadalasan number 1, number 2 parati. O pero ito statistical tie kay Erwin Tulfo, si Doc Willie Ong nakakuha din ng 43%. Okay, so dikit na halos. So statistical tie kasi meron pa yung ano eh, parang yung parang margin of error. So nasa number 2, number 3 itong si Doc Willie. So kung pagbabasihan itong survey ng Publicus ay maganda po ang tsansa ni Doc Willie kung siya po ay magde-decide na tumakbo bilang senador. Alam nyo, nagkaroon ako ng tsansa na makilala, makasama si Doc Willie ng matagal nung nakaraang elections nung 2022 at nung 2021, yung kampanya. At doon ko nakita kung gaano siya ka honorable na tao, gaano siya kalinis, kaayos. Ang gusto lang talaga niya tumulong, magsilbi, help as many people as possible. Siyempre, on his own, madami siyang natutulungan, madami siyang natuturuan ng tamang pag-alaga sa kalusugan, at marami siyang natutulungan na magpagamot eh. O kaso syempre, hindi naman kaya niya ng sarili lang niya. Syempre, pag nasa gobyerno, mas marami siyang matutulungan at kailangan natin ng mga senador na malinis, maayos, mapagkakatiwalaan at alam niyong maaalagaan. Yung pong una, yung sa healthcare sector, kasi doon pa lang ang dami ng kailangang ayusin, ang dami ng problema, ang daming mga pinropose kami noon nung kampanya na hopefully po ay may sakatuparan at may tulak. Ay, ang isa doon is yung cancer center, di ba? Na ngayon naman po I think isa sa mga proyekto ni PBBM at marami pang iba kaming mga nakapropose noon eh, na mga kailangan ng bansa natin para po makahabol sa quality of health. At yan po ang kayang tutukan talaga ni Doc Willie kung sakaling mabibigyan po siya ng tsansa na makaupo sa Senado. At alam mong hindi corrupt, alam mong malinis, alam mong kumbaga siya yung magiging parang konsensya ng tao eh. Alam mong walang bahid ng korupsyon. Kasi hindi talaga politiko itong si Doc Willie. Kailangan natin ng mga ganong tao sa Senado. Kailangan natin ng balanse. Meron naman yung mga veterano, yung mga matatagal na dyan, tapos meron ding mga bago. So ako talaga si Doc Willie. Hopefully, 2025 is the year na makita po natin sa Senado itong si Doc. Okay? Number 4, Senator Bong Go. Number 5, si Senadora Imee. At number 6, si Senator Bato. So magkakadikit-dikit sila, 38, 36, 36. So ito malamang yung DDS na voting bloc. Yun yung maganda yung kanilang ano eh, sa lahat ng mga survey naman, mataas yung kanilang pinapakita. Tahimik pa sila halos dun sa kaguluhan na nangyayari po ngayon between sa kampo ng admin at sa kampo ng ni Tatay Digong at ng DDS. Pero makikita po natin papalapit ng papalapit susunod na eleksyon kung ano ba, makakasama ba sila sa admin ticket o meron na silang sariling ticket at kumbaga iikot sila on their own or sila ba yung magiging opposition. So we'll just have to wait and see kung ano po ang mangyayari po dyan. Pero yun nga, sa lahat ng mga survey na lumalabas naman ay parating mataas itong tatlong ito. Okay? Number 7, si Tito Sen, Tito Sotto. Nakakuha siya ng 33%. Oh, yun. Sa ibang mga survey, number 2, number 3. So medyo I think sigurado na din naman itong si Tito Sen na makakapasok. At number 8, ayan, si Yorme Isko with 32%. Ayun, mataas po ang ranking dito ni Yorme Isko. Number 8 po siya dito sa Publicus na survey. And from the start naman po, alam nyo naman kung bakit ko sinusuportahan si Yorme Isko. Yung pong mga sinimulan niya sa Maynila na tinatapos ngayon ni Mayora Honey, yung pong mga pabahay, yung pong mga eskwelahan, yung pong magagandang mga parks, yung mga attraction katulad ng Manila Zoo. He is a man of action eh. Kailangan natin ng ganun. And kumbaga, alam na niya yung pasikot-sikot dyan po sa mga LGU, kung ano yung kailangan ng bawat LGU para po mas mapagaan yung buhay ng mga constituents. Pagdating po sa kalusugan, di ba? Tingnan niyo naman po yung bagong ospital ng Maynila, napakaganda. Yan po ang nagtitreat ngayon sa mga mahihirap at sa mga middle class na residente ng Maynila. Di ba? Diyan po sa ospital ng Maynila. Katapat nun yung Manila Zoo. Napakaganda yung attraction ng Manila Zoo. Yun. Tapos pagdating naman po sa edukasyon, o tingnan niyo yung kaka-open lang po na Manila Science High School na binuksan po nung nakaraang linggo, di ba? 10-story, fully air-conditioned public school. Apat na ganyan po yung ginagawa sa Maynila. Tapos na yung isa, yung dalawa patapos na rin. Malapit nang matapos din. So, yun yung makikita yung klase ng leadership na meron si Yorme Isko. At yun yung kailangan natin sa Senado kasi gusto nating mangyari yun sa buong bansa. Kaya nga natin kinampanya nung huling eleksyon eh. Eh hindi lang po pinalad, pero hindi tayo titigil dahil yun yung pangarap natin para po sa buong bansa. Okay, number 9, the Senator Ping Lacson.
with 34%, Leni Robredo with 28%. Although ang usap-usapan ay baka tumakbo lang sa Camarines Sur or sa Naga itong si Leni, doon muna at iiwas muna sa national politics. So hindi ko sure kung paano ang kanyang magiging direksyon susunod na election. Pero siya yung may pinaka-tsansa doon po sa opposition, sa yellow at pink na opposition na makapasok sa Senado. Yung iba medyo tagilid na talaga eh. Number 11, si Gibo Teodoro with 25% at number 12, si re-electionist Senator Pia Cayetano. Kaya kung pagbabasihan to, medyo delikado. Di ba kahit si Senator Pia, delikado. Si Senator Tol Tolentino, delikado, wala sa Magic 12. So, napakasikip ng magiging laban po ngayon sa pagkasenador. Siyempre, isang malaking factor dyan kung tatakbo si Tatay Digong. <laughs> Kasi talagang masisikip lalo yung pong mga pwestuhan dyan kapag tumuloy talaga itong si Tatay Digong na pagtakbo. At marami pang mga mabibigat na pangalan na wala dito. Wala pa dito si former Senator Manny Pacquiao. Mabigat din yon kung maisipang tumakbo. Kung mga Villar, kung merong tatakbo sa kanila. So, si Senator Bong Revilla, re-electionist, wala din dito. So, isipin mo, tatlong re-electionist na kaagad yon na wala dito sa Magic 12, di ba? Ganon kahigpit yung pong labanan at talaga makita po natin kung sino po ang aangat. 2024, yan na po, simula na ng bakbakan yan. Okay, so <laughs> magiging active na po tayo sa politika. So, basta ako syempre, nag-commit ako apat yung aking susuportahan dito. Erwin Tulfo, Doc Willie Ong, Yorme Isko, Tito Sotto. So, yun pa lang po yung aking unang listahan na ikakampanya. At dadagdag pa yan, syempre, habang malaman natin kung sino talaga yung mga tatakbo. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.